Hello guys, so ito punta po tayo sa ating Facebook. Hanapin lang po natin yung settings and privacy. Pindutin natin yung settings. Then, scroll down lang po. Hanapin natin yung nasa baba yung hinahanap natin. Activity log. Then, kapag nasa activity log na tayo, scroll lang po natin pa kaliwa. Hanapin natin yung mga video watch natin at saka then, clear video watch history lang po. Medyo matagal po yung pag, clear lang po. Medyo matagal po yan. Pag marami po yung i-delete, medyo matagal po siya. Dinaya lang po natin siya mag-delete. Check lang po natin kung okay na. Matagal po magburap kapag marami na yung nasa activity log natin. Then, pindutin po natin yung sa clear searches para mabura din po natin yung sa mga search history natin. So, ayan na guys. Wala na siya. Pagkatapos, balikan lang natin. Ayan, wala na.